Hello! <laughs> Hello, mga bay. Good morning, good morning. Happy Friday. Today is Friday and breakfast time here in Kuwait. Time check, 11:26 in the morning. 11:26 na tayo nakagawa ng content. It's because siya, yung isang alaga kong pinaka-last na nagpagawa ng breakfast. Siya pinakahuling nagising. So this is her breakfast. Three pieces omelette egg. Ay, man-English tayo ngayon. And then, I just want to share with you, mga bay, so how to make a very soft omelette egg. So when you're mixing, mix it very, very well first and put black pepper and salt and like 100 ml of fresh milk, and it will be like this. It's very soft and it's very thick, thick and very soft shell. It's like lami jud kay ni siya. Ay sa kulang pagkuan mozzarella. So may alaga she like, itong alaga kong isa, she like mozzarella, a little bit of mozzarella in the top, and then I'm going to flip it after, just like that. It's like a pizza. Mozzarella on the top, and then just scatter it like that. And then flip it like that. Like a pizza. Wow, it's very delicious, but this is one of the best breakfast ever. This is the only breakfast she's going to eat. Nothing bread at all. That's all. So it's one of the healthiest breakfast ever. And oh my God, walay plato. Asa man ako butang? Yan na lang ko. Ayan. This is it. So, serve muna natin, mga bay. So, mauna, mga bay, na I'm done with their breakfast. Ang una kasing nag-breakfast ay si Amahan. So, ang ginawa ko sa kanya today is French cheese, tapos orange juice, yung glass niya. Kunti lang. Tapos, meron din siyang limang pirasong black olives. And then, meron siyang vegetable na Gikat nako og cubes na gagmay, tomato and cucumber. And then ang usa ka isang ano, isang matara ng isang usa ka thermos na tea by yellow tea. Lipton. Yun lang ang breakfast ni Amahan. Tapos kay inahan naman, boiled egg naman kay inahan na kanang hindi pa siya well done. Yung ano lang, yung hilaw-hilaw pa yung dilaw ba sa loob. Dapat pag maglaga ganyan, meron talaga siyang time para mainsakto talaga na medyo hilaw-hilaw pa yung loob. Kailangan mula pagsalang mo, 10 minutes lang. Yan, napakagandang pagluto at napaka masustansya. Basta pagsalang mo, pagsindi mo ng apoy, mag-timer ka na kaagad ng 10 minutes. Tapos, meron din si nanay na cucumber lang sa kanya, slide lang ang pagka slice, iba-iba ang pahaba. Tapos, and then, ano pa ba sa kanya, nilagay ko, nilagyan ko rin siya ng cheddar cheese, nilagyan ko rin siya ng apricot jam, meron din siyang pork cheese, meron din siyang, marami kasi yung kinana, meron din siyang green tea, basta puno yung tray niya ba. Tapos meron din, yung tea naman siya nang maglalagay, basta lagyan ko lang siya ng mainit na tubig sa thermos. And then, ano pa ba ang breakfast ni nanay? Tapos, ayun, meron siyang two slice na, ano, slice bread. Dalawa. Tapos, ano pa ba? So, yun lang ang breakfast ni nanay. And then next na nanghingi, yun nga si Bunso. Ang gusto naman ni Bunso ay yung, yun nga yung, ano, yung tatlong, kibali tatlong itlog lahat, pero dapat isang yellow lang. So, bali tatlong egg white, tapos isa lang ang egg yolk. Yun naman ang gusto niya. Kaya ayun, yung katulong naman ang kumain ng dalawang egg yolk. Ay, hallelujah, di ko. Okay. Late na si Hallelujah. Ganina pa nako gibagsak. <laughs> Okay ba? Nag-hallelujah ko ni. Hurot man akong coins. Okay. The next naman na nanghingi ay yung isa kong alaga. Ang kanya naman ay halloum cheese naman ang sa kanya. Tapos nilagay ko siya sa tortilla. And then nilagay ko siya dito sa ito, ano nga naman, tinapay, ganyan. I ano siya, parang i-roll siya, tapos medyo ipa-crispy dyan. And then, yun na nga, yung last na nanghingi, ang aking isang alaga na ano, doktora. Yun naman ang gusto niya, yung omelette sa egg. Okay, so yun lang ang breakfast today. And now, i-post ko muna ito kay maglinis muna ako ng kasilyas kasi maraming dumi yung lababo, yung mga Yung mga pinabugwak nila nandoon. Tapos yung sahig, napakaputik. Tsinelas nila, labas, pasok, ganyan. So, kailangan maglinis muna ako doon, bay. Tapos magluto na ako. Yan ang ano, ng kinabuhi ng OFW. Dito yung mga hugasan natin nakapila. Kasi Friday ngayon, bay. Ang Friday kasi mag-visit sila sa ano, ama ng amo naming babae. Tuwing Friday. Yan talagang private Friday routine nila. And yun, pupunta kami lahat today. Himala. Kaya lahat kami pupunta today. Tapos, ayun na, kailangan ko magluto. Bilisan ko magluto. Lutuan ko yung taga-maniho, biryani sa kanila. Tapos yung dadalhin namin doon na ulam, kasi may dadalhin kami. Kasi si tatay hindi kumakain ng ulam na hindi luto sa bahay dito. Pupunta ako doon, magdala kami ng chicken the oven, yung chicken, baked chicken, tapos maggawa din ako ng gulay niya na araw-araw, yung ini-steam ko lang na zucchini, fresh na Baguio beans, tapos broccoli and mushroom. Yan ang kinakain niya tuwing tanghali. Yan lang kinakain niya. Tapos bihira lang siya mag-rice bay. No rice na si tatay, nakaya nga niya. Nag-ano siya, nag no rice siya for one week yata. Super diet. So ayan, iwanan ko muna kayo saglit kay maglinis muna ako ng silyas. Babalik ako, bay. See you. Uy. So, ayan mga bay, manatag limpyos kasilyas. Nagluto na po na dere, no? Tatay, chicken in the oven eh, wala katapusang chicken in the oven, big chicken ang atong gipangluto kada adlaw. Okay? Kanunay gid ni siya nga putahe, dili gid ni mawala kada adlaw manok, manok, manok. Bali ang manok kada adlaw na laman gyud. Murag na itaw. <laughs> Masakpan na puntaan ninyo sige gyaw aring kusina. Ay si gara-gara. <laughs> Kinsa man ron oy? Kujawan man tani yung magtikang-tikang anang kuan. Kay manarado sa tag kusina kay walay para walay magsamok nato dire. Mega mega love shout out everyone. Thank you so much, mga anakis. So, okay na ang ating manok. Ito yung sauce ng manok, no? Salang na natin. Mainit na ang ating oven with 250 degree Fahrenheit. Ano na, buto na. <laughs> Tapos, tuyok na nato ni siya. 2 ka oras. Ang usa ka oras ug tunga is para maluto siya. Ang tungag oras is para na pud i-crispy ang ibabaw. So, let's go. Yung mga hugasan, naglinya ng hugasan, mga bay. Kay tanan kompleto karon, tanan nag-breakfast.
So, kinahanglan niyo siya gusto na aning aluminum foil. Kailangan Pyrex ang gamitin nyo. Masarap siya, by promise. Nasabi ko na sa inyo kung ano i-blend. Yogurt, tomato, onion, garlic. Put little bit of ketchup. You put a little bit of French sauce. French sauce like duha ka taklob. And then I told you already about the vinegar. It's like one third cup. Unsa ba ning, asa naman atong measuring cup niya? This is the measuring cup. 1/4. 1/4, lagay kayo ng 1/4. 1/4 na vinegar and then 1/3 na soy sauce. Konti lang soy sauce kasi maglalagay pa tayo mga spices. So, very, very more spices man gud ni sila diri. Uy, daghan kay ni sila mga panimpla. And then, kayo na ang bahala sa mga spices nyo. But ang pinaka na main dyan is black pepper talaga. Hindi dapat pwedeng mawala. Pampawala ng langsa yan. Mga malalangsa dyan ng mga mahal nyo sa buhay, mga kaibigan, mga pamilya, kapuso. Sabuyan nyo lang ng black pepper para mawala ang kalangsa nila. <laughs> Maulian ang ilang pagkalangsa. Okay? And then, mao na to, mga bay, no, magtak-ang na ta. Nya, biyaan na ta mo kay maligo sa ako. Uy, wala pa ko ligo. Katol na kayo kong tunga. <laughs> Biyaan sa ta mo, mga bay, kay maligo sa ako. Diha lamang mo. Kay mobalik ra ko, mobalik ako. Kay gimingaw kanimo. Well, nagtak-ang ta sa baked chicken there. Mag-take a bath sa ta kay wa na. And wow, di adi mga silingan diri nang hatag og organic na itlog. Oh, di ba? Makatilaw na sa taning ni organic nga itlog. Bay, organic nga itlog, bay. Bisaya nga manok ni siya, bay. Kay kani mo silingan daghan sila manok diha alaga na iyahang gamay dihang garden ay. Nay daghang manok nagsigig tikang-tikang. Nya karon ang itlog magdaghan na sobra na ang ilahang pagpangitlog mo na nga nanghatag sila silingan. O di ba? Abi ninyo sa Pilipinas ra ay manghatag og mga kuan, mga utanon, diri kana man gud among silingan kay na sila garden, na sila matanom, mga kamatis, mga daghag bunga. Ay, Manuktok din ang gate. Oh, di ay kamatis. Unya, ang mangitlog na pud daghan manok. Oh, di ay itlog. Ah, sus. Lami kaayo ang organic na itlog bay. So diha sa na mo sa ani linya sa aning atong hugasan diri. To apa didto. Nya inigbalik nako, magdadali ko kay magputos na pud ko sa akong ulo. Karon wa na ako giputos kay maligo pa man ko. Tanawa ko ni kong naong ay ligo. <laughs> Maligo pag maligo na ko, magporong-porong na ko kay manimaho ang akong ulo. Nig matulog ko na, kasimhutan man ako ang mga timplada. <laughs> Mutago sa habol kay harang tugnawa. Okay, mga bay. Okay, mga bay, biyaan sa tamo. Thank you for watching. Pag SS na mo diha, mga bay. Thank you so much, Team Siki. Ang mga pinalangga nak mga anak sa Pupuyaters. Thank you so much. At sa mga anak nako sa gawas nga nalain ang mga agent. Thank you so much sa inyong tanan. Bye!